Madalas ay hindi naman talaga natin pinapansin ang dahon ng papaya. Madami pala itong benepisyo sa ating kalusugan. Ayon sa pag-aaral, ito ay puno ng enzymes tulad ng chymopapain at papain. Role ng enzymes na pabilisin ang metabolismo at chemical reaction sa pagpapagana ng ating katawan. Ang dahon ng papaya ay mayaman sa phytochemicals tulad ng flavonoids at alkaloids na tumutulong sa atay upang linisin o alisin ang toksin ng ating katawan. Dahil sa kakayanan nitong i-detoxify ang ating katawan, napapalakas nito ang ating immunity. Mayaman din ito sa fiber na mainam para ma-regulate ang ating pagdumi. Piniprevent ang constipation, pinalulusog ang gut microbiome na mahalaga sa pag-digest ng ating kinain. Nag-aalis din ito ng pamamaga at discomfort sa ating tiyan at bituka. Dahil sa anti-inflammatory nito, pinapawi nito ang gastritis at ulcers. Pinapawi din ang pakiramdam na hindi natunawan, pati ang kabag. Lumabas sa pag-aaral na tumutulong din ito pataasin ang platelet ng taong may dengue. May vitamin E, anti-cancer at mainam din sa pagpapanatili ng sugar level ng taong may diabetes. Tumutulong din ito sa production ng glutathione na kilala bilang antioxidant at pampagpusyaw ng balat. Sa kabuuan, ang dahon ng papaya dahil sa production ng glutathione na antioxidant, kaya nitong magbigay ng long-term health at vitality.